My name is Joe Mahinay. Yan, magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan, live tayo sa Batang Bungo Ghost Hunter. Kamusta na kan? At talagang balik na naman sa haring araw. Guys, kamusta na kayo dyan? Shout out to you guys. Ito na naman uli. Pasensya na guys na dumating yung ayuda namin sa tricycle. 3 plus lang. Okay lang yun guys. Ay, ito pa, bibili akong bagong cellphone na water, ano yun, yung kumbaga yung waterproof, talagang hindi siya masisira. At abang-abang mga guys, may bagong cellphone na may dalawang camera, kabilaan guys. Ayan, aantayin ko yun guys. Ang bili ko doon guys, 21,000 ang camera cellphone. Dalawahan, dual at waterproof. Yun. Malapit na, mabibili ko na yun, bagong cellphone ko. Kamusta na kayo guys? Yan, medyo mainit-init ng panahon. Ayun. Sana, huwag naman sana dumating ng mga mas grabe, mas malaking bagyo na yan na nakakatakot na bagyo na sa wakas na umalis na rin ang mga bagyo na yan. Yan, unti-unti na tayo balik sa back to normal na tayo sa mga panahon na natin. Okay lang umulan, yung mga simple lang, yung masyadong todo-todo lang guys. Yan guys, pag-iisipan ko maghahanap po tayo. At pero yung Meycauayan Bulacan, hinahanap ko si Robin Hood. Ayan, pinuntahan ko si Robin Hood, wala pa si Robin Hood. Yung mga kasama ko dati sa vlog ko sa Australia Resort, sa may sementeryo. Guys, antay ko lang, antay-antay mo lang, katanong ko muna si Robin Hood kung tuloy ba mapuntahan namin yung Meycauayan Bulacan. Abandoned folklore yun guys. Yan, hinahanap ko siya kanina. Baka may trabaho, yun. Sabi niya, pwede naman daw siya magtrabaho ng tanghali. Eh, hindi ko naman siya nakita. Yan. Comment, comment lang kayo guys. Comment, comment. Back to normal na tayo. Wala na tayong problema. Yan. Medyo back to normal na tayo. Medyo mainit din. Ang mga shoutout dyan sa mga taga Baguio City. Yan. Baguio City. Shoutout to nyo lahat. Yan. Kamusta na kayo? Gusto kong makapunta ng Baguio City. Palagay ko, murang-mura na daw mga bilihin yan, guys. Sa mga walis tambo. <laughs> Nakabili ko na ng walis tambo. Matibay-tibay rin yun. Maganda raw yung walis tambo doon. Medyo matibay rin yun. At ang mga pasalubong ng mga matatamis na pinakamasarap na pasalubong. Sarap pumunta ng Baguio, guys. Saka huwag ka maglala. Talagang pupuntahan namin yan. Sabi niya nila, Medyo daw mga bantay daw ay medyo natin bibigyan natin ng kahit konti lang sa mga nagbabantay sa Limat Hotel sa Baguio. Yan, abang-abang naman guys. Ayan. Welcome to Batang Bungo Ghost Hunter, guys! Comment lang kayo guys. Ako po si June Mahinay. Yan. Guys, namimiss ko kayo guys. Pasensya na kayo. Ngayon lang tayo nag-vlog pero kakakuha ko lang ng ayuda ng tricycle, yung mga ayuda. Excited, very very excited na ako. Maaga pa lang nagising ako. Alas 6 pa lang, napunta na ako doon. Napakadami yung mga tricycle boys. Yun, yung mga ayuda. Yan. Eh, SWD, yun. Sila pala bibigay. Yan. Magandang, magandang, magandang hapon sa inyo lahat. Yun. Ano tayo, doon natin yung mga comment lang kayo guys, please. Sana po ay, sana mag, ano po tayo ay mag-comment lang kayo, please. Huwag kayong mahiya, comment lang po kayo. Ayan, comment, comment lang. Guys, namimiss ko kayo guys. Gusto ko talagang tuloy-tuloy ang vlog natin, tuloy-tuloy yung upload. Kaso wala akong makakahanap. Yun lang alam ko sa may Bayan Bulacan, meron po tayong pinakamagandang abandon na gusto ko nga sana pumunta sa araw man o ano, di ba? Very so excited talaga ako. Kamusta, kamusta, kamusta na kayo dyan, guys? Batang Bungo Ghost Hunter. Ayan, wala pa nagko-comment sa akin, guys. Ayan, comment, comment lang. Eh, mamayang gabi, magla-live din ako mamaya kasi medyo busy-busy mga trabaho ng mga guys. Guys, yan, pagpatuloy yung trabaho nyo, hanap buhay nyo. Yan, tama yan guys, para sa pag-uunlad ninyo, para sa buhay ng mga pamilya nyo. Ayan, yung mga mahal nyo sa buhay, yan. Yan, pagpatuloy yan guys, magandang trabaho yan. Sana hindi kayo magkasakit, yan, good health, talagang kailangan mahalin yung trabaho, huwag masyadong abusuin. Yan, magandang magandang patutunguhan nyo. Yan. Live tayo guys ha, sa Batang Bungo Ghost Hunter. Comment, comment lang kayo guys. Live chat. Tanong kayo dyan guys. Comment lang kayo. Please, please, please. Comment lang kayo.
Subscribe na kayo, Batang Bungo Ghost Hunter. Hindi, hindi kayo masisisi. Napaka nakakatakot, puro sementeryo. Yan, sa simbahan naman, yan, nakapag-vlog ako, kaso maliit lang nga lang ang simbahan. Yan. Dahil comment lang guys.
Nakita ko raw sa aso lumapit na dito na ang itsura ng kanilang bahay.
Batang Bungo Ghost Hunter.
Akala ko nga ay wala ang nakatira dito.
Nung nag-ano ako guys, taga Henry, nag-reaction ako kay Henry. Medyo may problema na full video na ako. Kaya yun, ang hirap palang ano, no. Eh, di ko alam po ang ano nangyari sa camera ko. Kaya po yun, bibili po ako ng bagong cellphone. Yan. Please comment lang kayo guys. Comment, comment lang. Guys! Comment lang kayo guys. Please, please, please. At mamayang gabi, magla-live tayo mamayang gabi. Huwag kayo mag-alala. Babalik ako dyan. Ito yung live na nakakapagtaas sa akin ng subscribe. Please, subscribe tayo, please. Magmamakaawa po ako. Sana sumikat tayo at nagawa tayo ng bagong channel. Makakatulong tayo sa mga mahihirap. Tulong sa mahihirap. Yan, pag-isipan ko anong magandang bagong channel na tulong sa mahihirap. Yan. Kumbaga, gusto tayo natin makatulong sa mga nangangailangan ng mga mahihirap, guys. Yung mga ibang vlogger na mga vlogger sa ano, sa charity vlogger, yung mga yon, yung mga maraming tumutulong. Yun guys, gusto ko naman itong tulungan. Sana naman tulungan niyo po ako nakapag-subscribe, maayos yung mga plano ko sa mga gusto ko pong mapangarap na mapataas ang subscribe. Gusto ko pong mangarap na magkaroon ng 1,000K. Please, gusto ko na makatulong sa kapwa natin at mga mahihirap. Sana mas matindi pa ang ano ko, ang aking pag-vlog. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon Diyos na hindi tayo kailangan may pag-asa. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Yan guys. Guys, comment lang, comment lang. Go, go, go. Yan. Go, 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 go.
Mamaya na mababalik ako, guys. Di, magre-react ako, guys. Huwag ka mag-alala, magre-react ako. Pang-edit. Kasi yung bagong cellphone, bagong ko ng pang-edit yun, guys. Yan. Mabubura ko lahat ng video. Muli magpapaalam na ako, guys. Mamayang gabi, guys. Magla-live ako. Maraming maraming salamat po. My name is June Maynard, Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam na po.